Ipinagdiriwang ngayong araw ang ika-27 anibersaryo ng makasaysayang EDSA People Power Revolution. Silipin natin ang celebration dyan sa People Power Monument. Naroon ngayon si Mav Gonzales. Mav, good morning.
Good morning, Susan. Nagsisimula na nga magdatingan yung mga dadalo dito sa EDSA People Power Revolution Anniversary dito sa People Power Monument. Alas 6 ng umaga, bumuhos na ang mga makikiisa sa 27th anniversary celebration ng EDSA People Power Revolution dito sa People Power Monument. Inaasahang nasa 50,000 tao ang darating ngayong araw. Kabilang na ang panauhing pandangal na si Pangulong Noynoy Aquino na sasamahan rin ng mga mayor mula sa buong Metro Manila. Tatakbo ang programa hanggang alas 9:30 ng umaga. Samantala, sarado na po ang mga sumusunod na kalsada para sa selebrasyon. Ang kahabaan ng White Plains Drive, Guadix Service Road northbound, Ortigas Flyover papuntang Santolan northbound, Ortigas Service Road northbound. Samantala, Susan naman nga, alas 11 ng umaga pa ang advice ng MMDA na bubuksan ulit ang mga sinarang kalsadang ito. Yan munang latest mula dito sa People Power Monument. Susan?
Maraming salamat, Mav Gonzales.